Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Mayo 10, 2025. Sa araw na ito ng Mayo 10, isang makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyong kapaligiran na humihimok sa iyo na yakapin ang iyong matapang at walang takot na espiritu. Isa kang natural na mandirigma na hindi takot sumabak sa hamon, at sa araw na ito, ang enerhiyang nararamdaman mo ay tila nagtutulak sa iyo na muling tingnan ang kahulugan ng paggalang sa sarili. Sa likod ng bawat kilos, tagumpay, o pagkabigo ay naroon ang pundasyon ng iyong dignidad, isang bagay na hindi mo basta-basta isinasantabi. Ang iyong likas na pagiging mapagtagumpay ay madalas kang itulak pasulong, ngunit sa pagkakataong ito, makabubuti rin ang huminto saglit upang magmuni-muni. Tanungin mo ang iyong sarili, ang direksyong tinatahak mo ba ay tunay na sumasalamin sa kung sino ka? O ito ba ay tugon lamang sa mga inaasahan ng iba? Ang araw na ito ay nagbibigay ng natatanging pagkakataon upang harapin mo ang iyong emosyon ng walang pag-aalinlangan. Sa halip na pigilan ang iyong nararamdaman o hanapan ito ng lohikal na paliwanag, hayaan mong dumaloy ito ng malaya. Isa kang nilalang na puno ng apoy, ngunit may kalakasan din sa pagiging totoo sa sarili, sa pagiging marunong makinig sa mga bulong ng damdamin kahit na hindi ito agad naiintindihan. Kapag natuto kang yakapin ang sarili mong emosyon ng walang takot at paghusga, nagiging mas malinaw ang iyong direksyon sa buhay, mas tiyak, mas totoo, at mas may saysay. Ang araw na ito ay tila isang paanyaya para sa iyo na simulan ang isang bagong yugto, isang mahalagang hakbang, isang makabuluhang proyekto, o isang panibagong panaginip na matagal mo nang iniingatan sa puso. Huwag mong balewalain ang bulong ng iyong intuisyon, lalo na kung ito'y paulit-ulit na nagbibigay sa iyo ng ideya o inspirasyon. Gamitin ang araw na ito upang ilatag ang pundasyon ng iyong susunod na hakbang. Ngunit tandaan, hindi ito tungkol sa pagmamadali kundi sa paglikha ng balanse. Maaaring sabik kang gumawa ng pagbabago o makamit ang tagumpay, ngunit ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa bilis ng pagdating kundi sa kalidad ng paglalakbay. Minsan, maaari kang makaramdam ng tensyon sa pagitan ng kagustuhang kumilos agad at ng tahimik na bulong na nagsasabing maghintay muna. Ang pag-iral ng ganitong tensyon ay hindi senyales ng kahinaan, kundi isang paalala na mahalaga ang paghahanap ng tamang tiyempo. Kapag pinili mong hayaan ang sarili mong mag-explore ng mga ideya at posibilidad bago tumalon, nabibigyan mo ang sarili ng pagkakataong mas maintindihan ang mas malawak na larawan.
Sa ganitong paraan, ang bawat desisyong iyong gagawin ay hindi lamang resulta ng impulsibong damdamin kundi bunga ng malinaw at matatag na pag-unawa. Sa paglalim ng araw, magandang pagnilayan ang kahulugan ng self-respect. Ito ay hindi lamang ang pagtayo para sa iyong paniniwala kundi ang kabuuan ng pagmamahal mo sa sarili, sa iyong mga tagumpay at pagkakamali. Ang tunay na respeto sa sarili ay makikita sa kakayahang huminto, makinig, at kilalanin ang sariling damdamin. Sa ganitong kalagayan, makakamtan mo ang mas malalim na kapayapaan at kumpiyansa. At kapag handa ka ng muling kumilos, magmumula ito sa isang lugar ng katapatan sa sarili, hindi sa takot o presyon ng mundo. Ang mga susi ng swerte para sa iyo ngayon ay may malalim na simbolismo. Ang maswerteng kulay mo ay pula, kulay ng tapang, sigla, at determinasyon. Sa tuwing makikita mo ito o isusuot mo ito, paalala ito ng iyong tunay na lakas at paninindigan. Ang mga maswerteng numero para sa iyo ngayon ay 23, 9, at 11, mga numero na sumisimbolo sa pagsisimula, pag-unlad, at panloob na karunungan. Samantalang ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pagsusulat ng iyong mga layunin o journaling, isang payak ngunit makapangyarihang gawain na magbibigay linaw sa iyong damdamin at mga hakbangin. Gamitin ang araw na ito upang muling kilalanin ang iyong sarili. Tanungin mo ang sarili mo, ano ang tunay na nagpapasaya sa akin? Saan ako tunay na may passion? At paano ko maipapakita ang respeto sa sarili ko sa araw-araw? Ang mga tanong na ito ay maaaring simple, ngunit sa likod ng bawat isa ay naroon ang paanyaya para sa isang mas malalim na paglalakbay, isang paglalakbay na hindi nakikita ng iba, ngunit mararamdaman mo sa puso mo. Huwag mong hayaan ang takot o pagdududa na pigilan ka. Ang kalakasan mo ay hindi lamang nakasalalay sa iyong kakayahang kumilos, kundi sa iyong karunungang pumili ng tamang oras at tamang direksyon. Ang araw na ito ay isang paanyaya para sa iyo na maging mas maingat, mas bukas sa emosyon, at mas totoo sa sarili. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng panahon ang iyong sarili para sa katahimikan. Damhin mo ang mga sandaling hindi mo kailangang magpaliwanag o gumawa, kundi maging ikaw lang. Sa ganitong uri ng presensya, nabubuo ang matibay na pundasyon ng susunod mong tagumpay. Kaya't habang tinatahak mo ang landas na ito, dalhin mo ang lakas ng iyong damdamin, ang linaw ng iyong isip, at ang lalim ng iyong espiritu. Nasa iyo ang kakayahang lumikha ng isang kinabukasang tunay na nagsasalamin sa iyong pagkatao, buo, matatag, at masagana. Magtiwala ka sa iyong kakayahan. Magtiwala ka sa iyong sarili. At higit sa lahat, yakapin mo ang araw na ito bilang isang mahalagang bahagi ng iyong mas malaking paglalakbay.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.